Hi guys! Ito't nagugutom na ako mula sa pagsisimba ko sa Quiapo at kaikot ko sa pamimili ng aking mai-stock na pagkain sa isang linggo. Kung kayo ho ay walang sapat ng budget, pang Jollibee, pang McDo, pang Chowking, at kulang na kulang talaga pambili ninyo ng inyong pamatid gutom. Ito ho, sa halagang singkwenta pesos, meron na po kayo Hungarian sandwich overload. Ayan, di ba nakikita nyo kung paano siya ginagawa? Di ba sangkadakma, ang dami ho kasing bumibili dito. At talaga namang hindi tinipid. Ayan ang may-ari na si Nineng B at napakasipag naman talaga at napakatalino ang galing. Kaya walang humpay din ang pagluluto nila ng Hungarian. Ayan ang lalaki. At ang dami-dami po talagang tao dito at nakiisa na rin po tayo ang inyong lingkod. Matut-, matutugunan naman talaga nila ang dami ng tao. Ayan, kaya pili na po, pili na po, pila na po ng matikman. May pagkakataon talagang may relyebo. Siyempre mapapagod din sa dami ng tao. At marami ko talagang katuwang dito si Nineng B. Siyempre naman hindi biro na matugunan ang dami ng tao dito. Grabe. At sino naman ba namang hindi tatangkilik dito sa murang halaga ay napakarami pang cheese sa ibabaw at hindi ka tinipid sa sauce. Kaya tingnan nyo sa dami ng tao na yan. Naku, dadaan pa lang pipicturan na o bibidyuhan na dahil trending na trending po si Nineng B. Kaya naman sulit talaga ang pagbili mo sa halagang singkwenta pesos lang. At dahil nga naman sa dami ng tao at napakahaba ng pila at mabuti na lang at ako'y malapit na. Wala pa rin humpay pagluluto nila ng Hungarian at piprepare nito at tuloy-tuloy sila sa pagbubudbud ng cheese kahit nagkakalat na ang mga ito sa sahig, ay sa sahig sa mesa, o diba? Para nga naman mabilis nilang mai-prepare at mabentahan na ang mga karamihan na nakapila dito tulad ko. Ayan, diba? Nakita nyo naman, naku, nakakagutom nga naman talaga. Sa haba talaga ng dadaanan mong pila ay talagang gugutumin ka. Kaya guys, tiyaga-tiyaga lang po tayo para kung gusto nyo talagang matikman ito at subukan na langhapin ang sarap ng sausage o sausage Hungarian overload ni Nineng B. Na napakamura. Ultimo mga celebrities, naku, hindi sila tinantanan at nakigulo na tulad ni na Alex Gonzaga, o diba? Halos hindi na sila makapagsalita nang matry nila ito. Ang sarap kasi, tingnan mo, nakigulo sa ingay at haba ng pila dito. Hala, birat, try nyo na po, tikman nyo sa halagang singkwenta pesos. Ay naku, hindi na ho kayo magsasisi, ay, magsisisi sa halagang ito. Kaya bakit di nyo subukan? At syempre, marami pong salamat sa walang sawa ninyo pagsubaybay sa aking mga video at naway paki-like and share po at mag-subscribe na rin po kayo and pin ang bell button para notify po kayo sa mga bagong video darating. Thank you! Sa mga nais magpunta at matikman ang Hungarian na overload ni Nineng B ay nasa ibaba lang po ng Carriedo Station matatagpuan. Kaya try na! Thank you po sa panonood. Hanggang sa muli po. Bye-bye! Paalam!